Hello mga kasimple! Ayan, another day na naman, another vlog. Ayan, so ito na talaga ang gawain ko everyday. Aalis ng bahay. Pagdating ng aking asawa, ay aalis na naman ako. So na nga, siya na, turn na naman ni Papang Kano mag-alaga ng aming mga anak. Ayan, so malos-malos lang talaga Papang Kano. So ito na naman mga kasimple. So ayan, nag-aalis na ako sa work. Papunta na tayo sa work. So ayan na, nagda-drive na tayo. Ayan, kailangan natin uh, mag-ano muna ng glass mga kasimple. Dahil ho eh, kailangan po natin ng, tinignan ko muna, wala pa pala yung glass ko. Gagamitin ko muna itong kay Papang Kano glass kasi medyo maliwanag ba ang sikat ng araw, kaya kailangan natin ng glass. Ayan, so ito na nga mga kasimple. So start driving na tayo. Pabaking-baking muna kasimple nyo. Kasi yan, tinitingnan ko muna yung mga kapitbahay baka ba dyan. Kaya dahan-dahan na tayo magdadrive. Ayan, lalabas na tayo sa gate mga kasimple. So ayan na. Ito talaga ang kinabuhi talaga. Ayan, paalis na tayo guys. Nagda-drive na tayo. Ayan, sana gabayan tayo ni God sa ating pang-araw-araw talaga na pagda-driving. So never talaga ako nag-drive mga kasimple, kaya kabadong-kabado minsan talaga ang kasimple. Kaya ayan na, pupunta na tayo sa work. Ayan. Ito yung buhay natin sa Amerika mga kasimple. Never ko talagang nag-drive sa Pilipinas. Pagpunta ko dito sa Amerika, dito lang talaga ako nakapag-drive. Kaya ayan na, kabadong-kabado ang kasimple nyo. Sabi ko, ay kakayanin. Kasi dito sa Amerika walang jeep, day. Kaya kailangan mo talagang mag-drive mag-isa. Kasi kawawa naman ang Papang Kano, no? Magda-drive sila. Hatid nila ako sa work at pipick up naman ng alas nuwebe ng gabi. Minsan na nga, twelve thirty or eleven ng gabi, pipick up sila sa akin. Kaya tinatry ko talaga ang best ko na magda-drive na talaga. Kailangan mo nang matutong mag-drive. So finally mga kasimple, andito na tayo sa work. Ayan. Dumating na ako sa destination ko. Kaya so ayan, di dahan-dahan tayo dito pagda-drive. Baka mabundol natin yung mga, mga customer dito. Ayan. Dito na ako sa work. Actually, mayroong mga Christmas tree dyan. Fresh talaga yung mga benta dyan sa labas. So, ayan. May mga bulaklak. So, ayan. Dito na tayo sa destination mga kasimple. Pa-park muna ako. Oops! I-stop muna. Ayan. So, may mga customer dyan. Palabas-pasok talaga. So, kailangan muna paalisin natin yung mga customer na yan. Alangan naman na banggain mo. <laughs> Ayan. Ayan na nga mga kasimple. So, pa-park muna tayo. Punta na tayo sa parking.
Ayan. Diyan tayo mamaya papasok pag nakapark ng sasakyan. So, ayan ang mga kasimple. Papark na tayo. Ayan, finally, andito na talaga tayo sa ating destinasyon. Ayan, dumating na tayo sa bahay. Yung akala mo magpapahinga ka na. Ayan, gutom na gutom talaga mga kasimple. Kaya naghahanap ako ng mga tira-tirang pagkain namin. So, kailangan ko munang ubusin ang mga tira-tira bago tayo magluto. Kaya ayan na, naghahanap ako ng mga tira-tira. Kasi pag alis ko ng bahay, sabi ko sa asawa ko, kapag may pagkain ng mga bata na sobra, huwag mong itapon sa basura. Kasi marami mga batang nagugutom ngayon. Kaya mga sobra ay kakainin ng kasimple nyo. Hinahanap ko na nga ang mga sobra kung mayroon pa. Kasi uubusin ko muna ang sobra bago ako magluto ng mga bagong pagkain. Ayan na nga, may tayo, meron tayong sinabaw na isda with gulay na kangkong at malunggay. Kaya tira-tira namin yan ni Mima. Kaya sabi ko, ubusin ko na to. Magluluto na ako bukas ng pagkain na bago para sa mga anak ko. Kaya mga kasimple, sabi ko, bago ako matulog nito ngayon, maglilinis muna ako. Dahil bukas maaga ang trabaho ko. Kaya ito na, i-, ipalambot ko muna ang aking, ano, kasi nakaayos yung isda. Para bukas yan lulutuin natin guys. Kasi maaga ko bukas mag-start ng aking trabaho. Mga eight A M bukas ang trabaho ko. Kaya ayan na. Kailangan ko muna i-marinate ito at palambot natin kasi nag-ice yan. After nyan, maghuhugas na ako ng plato. Ayan. So, ininitin muna natin yung ating pagkain, mga tira-tira mga kasimple. Para, kasi dito sa Amerika ngayon, ang lamig talaga. Kaya kailangan natin ng sabaw. So, while waiting my food talaga, naghuhugas ako ng plato. Para bukas, malinis na ating kusina. Kasi bukas talagang napakaaga-aga talaga aking trabaho. Kaya, kailangan natin talaga ng maglinis muna bago matulog para bukas malinis sa ating kusina. Ito na nga mga kasimple, hindi talaga ako makahintay. Gutom na gutom na ang kasimple. Ayan, kakain na tayo. Masarap talaga ito mga kasimple. At ang lamig pa naman ito. Tamang-tama, may sabaw na mainit. Ayan, kain tayo. Kain tayo ninyo. Ayan. Ayan guys, sinigang yan. May kangkong, may gulay, mga sagbot-sagbot, dahon, malunggay. Ayan, with pampano. Ayan. Kaya ito na. Kain tayo. Napakasarap talaga ng ulam yan mga kasimple. Kaya ayan na. Kain, kain, kain. Masarap talaga yan. Grabe, ang init talaga. Kahit mainit, kinakain ko talaga. Ayan, may mga sagbot-sagbot. Halo ng aking pagkain. Ayan. So finally mga kasimple, nakahanap pala ako ng cookies. Ayan, gawa ng aking asawa. Mabuti pa si Santa. May gawa ni Papangkano na cookie. Ayan, sabi niya, para daw yan kay Santa. Ilalagay niya doon sa ibaba ng tree. Kasi si Santa mag-drop ng mga gift. Ayan. Para yan kay Santa. Buti pa si Santa. Ako wala. Ayan. So, Ito na mga kasimple kasi mayroon pag alis ko kanina, mayroon akong mga plato na ilagay sa aking dishwasher. Pag uwi ko, eh, dry na sila. Kaya ayan na, ililigpit na naman natin yung mga dry na yan kasi maghuhugas na naman tayo ng bago. Ayan, yan, naka-dry na talaga yan. High-tech talaga dito sa Amerika mga kasimple. Dry agad, ah, diba? High-tech. Ayan mga kasimple, maghuhugas na naman tayo, no? May mga bagong hugasin. Ayan. Nagliligpit tayo at maghuhugas na naman. Hinatay talaga sa papangkano, sige ubo. <laughs> Ayan mga kasimple. Ito na. At pagkatapos naman yung ating stove, kailangan natin hugasan kasi talaga ay nagtarampisik talaga mga mantika sa papangkano talaga. Kaya sabi ko, ay, ayaw kong magluto ito umaga, bukas ng umaga kasi ay nagtarampisik ang mga ano talaga. Ayaw ko ng mga, mga mantika-mantika talaga dyan. Ito na, hugasan muna natin para bukas malinis na. Ito naman, kakain naman tayo ng saging mga kasimple. Tapos na ako maglinis ng kusina at dito naman tayo sa mga couch. Ay, naku mga kasimple, bago matulog ang mga anak ko talaga, hindi sila nag-ayos-ayos. Sabi ko ganun sa asawa ko, pag uwi ko ng bahay, walang kalat eh. Pero pag uwi ko ng bahay talaga, makalat talaga ang bahay. Kaya ayusin muna natin bago tayo matulog. Buhay nanay sa Amerika. Maraming salamat.